Yun mga idol, pasok na pasok.
Ay.
Woo!
Pasok na pasok. Ay, kaganda.
Ayun o.
Hop. Ah. Uy. Ah, yun. Uy. Ala. Uy. Oh. Hop, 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 hop.
Ay, ang lakas, ang lakas.
Uy. Ah!
Oh, oh.
Ala. Uy. Paya, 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 paya pa. Ah, ala, dalawa, dalawa.
Yun.
Uy. Up. Oh, ah. Uy. Galingan mo, kuya.
Yun, dalawa idol.
Wow.
Grabe, wow.
Uy, kagaling. Talaga naman.
Ah, dalawa. Yun.
Basa ka na, kuya.
Palagay mga idol.
Kagaling.
Yung dalawa, yun.
Ay, may lagayan pala, may lagayan. Uh, may lagayan. Ay, may, ay, may dalawa pa. May dalawa. <laughs> Kagaling. Oh, uy.
Pasok na idol.
Ay, talaga.
Ayan.
Talaga naman.
Pasok na pasok sa sa dala idol.
Pasok na pasok sa dala. <laughs> Oh, kagaling ng kaibigan ko.
Grabe.
Panalo. Kaganda ng mga galawan mo, kuya.
Yun.
Uy.
Woo!
Woo, wow.
Ayo. Dalawang piraso, pasok na pasok oh.
Talaga naman.
Yung palagay mga idol.
<laughs>
Grabe.
Ang laki, ang laki. <laughs> Kagaling. Ayan, shout out sa ating unang live viewers, mga idol.
Ay pa.
Kagaling ng kaibigan ko. Woo!
Wow.
Wow! Apat kaagad,
Grabe.
That's a huge carp, oh.
apat.
Uh, apat agad.
Apat kaagad.
Grabe idol. Oh, malakas.
Woo, kagaling.
Oh, oh, oh.
Uy, kawala, makawala.
Makawala pa.
<laughs> Sayang. Kagaling.
Yan mga idol, apat na piraso agad.
Wow. Apat na kaagad, kalahati na kaagad na basket. Wow. Ayan, baka may mahuli pa tayo dun sa unahan.
Ayun, parang mahuli pa tayo dun.
Kagaling. Wow. Talaga naman oh. Jackpot, jackpot.
At mga idol.
Woo.
Pa tayo ngayon.
Jackpot, jackpot tayo. Wow.
Natin para.
Bilog na bilog.
Natin para.
Wow. Kagaling, kagaling. Woo.
La! Oh, mayroon pa! Oh!
Wow.
Grabe yan! Ang laki dalawa! Oh! Yun oh! Yung isa, oh! Oh!
Wow.
Oh!
Up. Ah. Yo.
Wala na! Wala na! Ay! La! Ay! La!
Oh, oh, uy.
Idol! Ay! Baka makawala ay!
Oh, makawala, makawala, makawala. Makawala, makawala.
Wala! Ano yun? Ano yun?
Isa na.
Wala! Ano yun?
Yun.
Ay!
Ah. Uy.
Ah!
Yun.
Isa, isa!
Oh, walang kawala.
Grabe! Isa, isa, idol! Meron isa, isa!
Eh, meron pa isa, meron pa isa.
Oh, dalawa na!
Oh. <laughs> Talaga naman.
Grabe!
Oh, oh. Gagaling, gagaling. Oh, talaga naman, hindi na pinakawalan talaga yung karpa.
Wala isa!
Nasaan na, nasaan na? Uy.
Oh, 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 Sana, sana!
Oh, ayun na, ayun na, ayun na. Oh. Uy, oh. Ah, yun. Oh, wow.
Grabe!
Oh, ang galing, ang galing. Talaga naman, ginalingan. Oh, yun, naka-anim na kagad tayo. Oh, wow. Ang galing. Uy.
Uy, wala!
Uh, uy, makawala. Ang bigat, ang bigat. Uy. Oh, uy.
Uy, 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 ang lakas umiglas.
Uy. Yeah.
Ang lakas umiglas, idol.
Lakas, lakas, malakas.
Ang lakas umiglas, dol.
Oh, oh, ang lakas, ang lakas.
Grabe.
Oh!
Ang galing.
Lakas oh!
Talaga naman.
Grabe.
Woo! Ang laki kasi, ang laki.
Woo! Yun.
Talaga, ang galing.
Naka-anim kaya tayo mga idol.
Anim kaagad, anim.
Grabe. Ito yung pinakamalaki, idol.
Patingin, patingin. Wow!
Woohoo!
Anim kaagad. Kagaling mo, kuya. Woo!
Grabe oh.
Ang galing ng ating master talaga mga idol.
Oh. Woo!
Woo!
Dami.
Wow!
Yan. Tara.